Magandang araw po at magandang gabi sa mga nakakapanood sa gabi. Eto na naman po tayo dito sa ating bagong video sa AVOY Mix Video. Welcome po dito sa ating channel sa mga bago at ngayon lang nakapanood dito. Sana tangkilikin niyo po ang channel na ito at siguradong kahit konti meron po kayong matututunan. So ngayon po, meron po kasi akong narinig tungkol sa mga kasabihan na yung tungkol sa pusa, ano? At sabi, tungkol ito sa pagiging Kristiyano, no? Na bawal daw sa Kristiyano yung nag-aalaga ng pusa. Ilan sa mga Kristiyano nagsabi yan, kaya dapat hindi daw tayo nag-aalaga ng mga pusa, no? Ito daw kasing mga pusa ay may bad element o ginagamit ito ng mga tinatawag nating masasamang espiritu. At isa pa, no, yung paniki, no, di ba? Ito daw ay kampon ng kadiliman, kaya nakakatakot kasi ito, yung mga pakpak nito. Iniuugnay ito doon sa tinatawag nilang Dracula, no, yung paniki. Totoo nga ba ito, yung mga kasabihang ito? So dito sa video natin na makikita natin kung sila ba ay totoong mga negative element dito sa ating mundo. Panoorin itong video ito at tiyak may matututunan kayo. So simulan na po natin ang talakayan tungkol dito. Ang mga pusa po ay kilala bilang isa sa mga hayop na kung saan ay may bad element o ginagamit ng mga tinatawag nating mga kampon ng kadiliman o yung mga masasamang espiritu. Lalo't lalo na yung mga pusang itim, tinatawag itong, kung makakakita ka nito, no, tinatawag itong bad omen. O maaaring pag nakasalubong mo raw ito, ikaw ay mapahamak. Nakakaawa naman kung ganito ang trato natin sa mga pusang ito. Kaya nga sinasabi nila na ang pusa daw ay wala sa Biblia. So ako po ay nag-research kung ang pusa nga ba ay nasa Biblia o itong mga tinatawag nating paniki.
At sa kasamaang palad ay wala nga pong pusa na makikita sa Biblia. Ang makikita lang po natin dito ay yung mga leon na sinasabing kamag-anak ng pusa. Pero yung tinatawag nating mga pusa na inaalagaan, yung mga domestic, wala nga po kayong mababasa sa Biblia. Hanggang sa isang araw ay nakita ko na dati ho pa lang nasa Biblia ang mga pusa. Ano? Meron din palang mga pusa na mababasa sa Biblia. At ito po ay nasa aklat ni Baruch. No? Sa ngayon ay meron pang mga nananatiling Biblia na ginagamit ito, ano, na i-preserve nila itong mga Bible na ito, na nandun pa rin yung aklat ni Baruch. At dun sa aklat ni Baruch, dun sa ika-6 na chapter, doon mo mababasa yung tinatawag natin na Letter of Jeremiah, no? Dun sa ika-6 na chapter. Pero ito po ay parang itinuturing na nakabukod. Yung Book of Baruch, tapos yung sa ika-6 na chapter, tinatawag nilang Letter of Jeremiah. Pero sakop po yun ng Book of Baruch. Ano po kaya ang nakasulat doon sa Letter of Jeremiah? Ano po kaya mababasa natin? Negative po ba itong mga pusang ito at yung paniki? So, basahin po natin. So, ipapaskil po natin dito at tiyak magugulat po kayo sa inyong malalaman. Basahin po natin sa Letter of Jeremiah chapter 1 verse 21. Bats, swallows, birds, and cats land on their bodies and head. From this, you will know that they aren't gods. So don't be afraid of them. As for the gold, they wear beautifully. The idols won't shine unless someone else wipes away the rust. So, napakaganda po, ano? So, ulitin po natin yung sa umpisa. Bats, panike, swallows, ito po yung isang uri ng ibon. Birds, ayun, pinaghiwalay pa, no? And cats, oh, andun yung pusa. Land on their bodies and heads. Ano? Saan sila dumadapo? Dumadapo daw ito doon sa katawan, no? Katawan at ulo ng ano?
Ito po yung mga rebulto na ginagawang Diyos-Diyosan. Ano? From this you will know that they aren't God. Hindi sila mga Diyos, mga rebulto sila. So don't be afraid of them. As for the gold, they were beautiful. Ayun, no? Beautifully. So napapaganda sila, no? The idol won't shine unless someone else wipes away the rust. So tama. Ano? Kahit ba may mga ginto pa sila, hindi sila kikinang kung hindi sila pupunasan. Ito po yung mga Diyos-Diyosan. Ano? Ay pinapakita lang dito na pinatunayan ng mga hayop na ito, ng pusa, ng paniki, ng mga swallows o birds, pinapatunayan lang nila na itong mga ginawang Diyos-Diyosan ay hindi makapangyarihan. Diba? O, dinadapo-dapuan lang sila, hindi sila mga Diyos. Kasi kung yan ay totoong mga Diyos, eh hindi sila madadapuan ng kahit anong hayop. Hindi papayag ang Diyos na dapuan siya ng kahit anong hayop dahil siya'y banal. Diba? So, napakaganda ang ginamit ng mga hayop dito kasama yung pusa. Ano? Hindi siya ginamit as negative na hayop. Ano? Hindi siya ginamit as bad na hayop. Ginamit siya bilang pagpapatunay na itong mga idols na ito na ginawa ng mga santo sa rebulto ay mga Diyos-Diyosan lamang at hindi totoong mga Diyos. So, ayun nga po, ano, kung kayo ay mga Kristiyano at may alaga kayong mga pusa, huwag niyong pansinin yung mga sinasabi nila, no, na yung pusa ay bad luck o ganon. Hindi po totoo yan. Wala pong kinalaman dyan ang kaligtasan. Ano? Yan po ay mga hayop na sadyang ibinilin sa atin ng Panginoon. Parang kay Adan, ano, pinalapit sa kanya yung mga hayop, pinangalanan. Tayo po ay may mga tungkulin para sila ay alagaan. Ganon din po sa mga, ayan, no, kagaya ng paniki, ano, dapat protektahan natin sila. So nakakalungkot lang, yung Book of Baruch, pinull out siya sa Biblia dahil isa daw siyang apocrypha. Pero sa Old King James Version, makikita nyo po yan, ano, yung mga tinatawag nilang apocryphal, meron siyang part doon, ano, hindi talaga siya pinull out. Makikita nyo yung Book of Baruch, itong Letter of Jeremiah, makikita nyo po yan doon sa King James Version. Doon sa mga Catholic Bible, nakasaad din po yung Book of Baruch. May mga lumang Catholic Bible, nandun pa rin yung Book of Baruch. Ngayon, mayroong mga pinull out, tapos ang nakakalungkot, may mga idinagdag. Ano? Yun po ang mahirap sa panahon ngayon. May pinupull out at may dinadagdag. Pero alam po natin ang gagawa ng mali o magbabawas o magdadagdag sa salita ng Diyos ay may pananagutan sa ating Panginoon. Ano?
sila po ay parurusahan. So, hindi po natin alam sa ngayon kung bakit pinulat ito ng mga Bible scholar at hindi natin alam kung bakit meron din idinagdag dahil ito po ay mga matatandang libro, ito po ay ayon lamang sa kanilang pag-aaral. Pero kung tutuusin, itong Letter of Jeremiah, pinapatungkulan ito sa mga Diyos-Diyosan. Napakagandang aral ano, tungkol sa mga Diyos-Diyosan. So, pinapatunayan nito na itong mga Diyos-Diyosan na ito ay hindi talaga mga Diyos. Kaya nga Diyos-Diyosan, ang mga rebulto sila. At pinapatunayan ng mga hayop na ito na ginamit, pusa, bat, swallow, na sila mismo nagpapatunay na ito ay walang kapangyarihan at hindi dapat sambahin. So, ito lang po ang topic natin ngayon, itong video na ito, para maliwanagan na itong mga hayop na ito ay hindi talaga mga negatibong hayop na ginagamit ng masamang espiritu na nakatira dito sa ating daigdig. Ano? Huwag po kayong maniniwala doon. Sana po may natutunan po kayo dito sa ating maikling video na ito na tungkol sa pusa at sa isa pa yung paniki na kasabihan daw na bad luck at wala sa Biblia. Pero may nakita tayo. Sige po, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat po.